Ito po ang aking version ng ipinagmamalaking pinangat ng Bicol Region. Sarap po nito. Si Ramsa na mga ka-eyeball. So, kain na na. Magandang araw sa inyong lahat. Ipakita ko sa inyo yung paggawa namin ng ipinagmamalaking pinangat ng Kung mapapansin nyo, dalawa yung aking uh, kakanggata. Uh, explain ko sa inyo kung bakit. So una, ito na nga, kaya ko nahiwalay yung dalawang gata, tig three cups yan. Ano? Ito, lalagyan natin ng asin. Kumbaga, titimplahan na natin yung isang gata. Kasi ito yung magiging uh, palaman natin. Ito yung bawang, sibuyas, at itong luya. Kung meron kayong uh, food processor na pang-grind talaga, mas maganda para pinong-pino. So maglalagay din tayo ng paminta. Mix lang natin ito. And then isang kutsarang asukal. Kung mapapansin nyo, yung dahon ko ng gabi ay medyo tuyo na. Ah, pinili ko talagang tuyo-tuyuin na yung gamitin para ah, medyo makunat siya at hindi ka agad-agad mabubutas. So tatlong layer to mga ka-eyeball. Isa, dalawa, tatlo. Para medyo makapal-kapal. And una, maglalagay tayo nitong nakinit-kinit na dahon. Sapat lang mga ka-eyeball yung ilagay ninyo. Yung tamang uh, ma, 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 mababalot natin, parang ganyan. Oh. And then maglalagay tayo ng hipon, dalawa, tinapa. Yung tinapa ko mga ka-eyeball ay hinimay-himay ko na yan para walang tinik. And then itong karne, dalawa. And then last, one third cup ng itong gata na hinanda natin kanina na may sibuyas, bawang at luya. And may timpla na yan mga ka-eyeball. Dandahan lang at baka matapon. And maghihiwalay ako ng may sili. Itong unang gagawin ko mga ka-eyeball, may sili. Gusto ko kasing maanghang nito. Gagawa ako ng may sili at gagawa din ako ng walang sili. And then, balutin lang natin.
Madali naman itong balutin mga kaibol. Ganyan lang. Oh. Dandahan lang. Huwag naman masyadong mahigpit at baka pumutok or ah, masira ka agad. Then tatalian natin, ito yung pantali ko mga kaibol. Nylon. Pwede rin kayong magdagdag nito ng, kung alam niyo yung labayon o yung lukarin. Hindi naman siya buko, hindi rin naman siya nyog. Kumbaga ay ah, kasyanan. Pwede rin tadtadin yun and then nilalahok dito. Pwede din yun mga kaibol. Kung sa pangnegosyo, ang bintahan nito mga kaibol, mahal. Minsan one hundred or one hundred twenty. Kasi sa sangkap naman talaga ay ah, sagana. Sangkap. Yun. Dito ko lulutuin sa aming pangmalakasan na kaldero. Pangmatindihan ito mga kaibol. So ito yung uh, tangkay niya. Ito yung magiging purpose niya. Parang siya yung magiging base sa ilalim para hindi matutong o hindi masunog. Then ito yung tanglad. Ito yung tirang dahon ng gabi. Mag-a-add pa tayo ng sibuyas, bawang at luya. And yung ating tirang hipon, tinapa at karne. Asin. Then tandaan natin, ito yung may sili. Tatlo ang may sili. Sa pinakailalim ko ilalagay. Sa ibabaw yung walang sili. Sorry na lang, pag nagkamali ng kuha yung may sili, tapos ayaw ng maanghang. <laughs> Ito yung tirang uh, mixture natin. And ito naman yung labnaw. Ito ang una natin ilalagay sa unang pakulo. Initial na pagpakulo ay thirty minutes. Visit natin siya after thirty minutes. After thirty minutes, yan na mga kaibol. Lubog-lubog lang natin ng tigkakaunti.
And then mag-a-add tayo ng one cup ng kakanggata. Pakulo ulit tayo ng thirty minutes ulit. Pagkalipas ng another thirty minutes, bale total of one hour na yung uh, nakukonsume natin na cooking time. Maglalagay na tayo ng itong siling pangsigang, siling maanghang. And tinikman ko kanina, medyo matabang pa siya. Maglalagay pa ako ng asin. Tsaka iuubos ko na itong remaining na kakanggata or two cups pa ito ng kakanggata. And then hahayaan na natin yan na umimpis or uh, mahibas, uh, maubos yung uh, sabaw at magmantika na siya. Malapit na pong maluto ang ating pinangat. Bale cooking time na po natin ay one hour and forty minutes. Talaga po nagmamantika na siya. Oh. Mga five minutes na lang po, okay na po ito. Ito po ang aking version ng ipinagmamalaking pinangat ng Bicol Region. Sarap po nito. And then nagmamantika po. Napakasarap po. Pakita ko sa inyo yung laman niya. Para makita nyo hanggang loob, lutong-luto yan. Sarap mga ka-eyeball, oh. Ito pala yung maanghang. Siram.